Sinisikap ni Michelle Liggayu na magpakatatag sa kabila ng lungkot na nadarama sa pagpanaw ng fiancé na si Jam Sebastian. Bumuhos naman ang pakikiramay sa pamilya ni Jam sa unang araw ng kanyang burol. May report si Cata Tibayan, exclusive.
Kukunan muna ng litrato kahit sobra ng.
Makulit, mapagbiro at puno ng pangarap. Ganito inilarawan ni Mich Liggayu ng Jamich ang pumanaw na fiancé na si Jam Sebastian. Hindi pa rin daw tanggap ni Mich na pumanaw na ang boyfriend for almost seven years. Tuliro pa raw at hindi maiwasan ni Mich ng maiyak sa unang gabi ng burol. Ngayon, nang aking makausap si Mich, pilit pa rin siya nagpapakatatag. Ang Diyos daw at si Jam ang kanyang sandalan sa pagsubok na ito.
Kanina madaling araw, pag uwi namin, nakatulog ako agad. Tapos pagising ko, feeling ko refreshed ako. Ah, parang may unexplainable comfort na naparamdam sa akin. Siguro, sure ako pala na dahil sa prayers yun, dahil kay Lord, kay Jam.
Kahit sa huling sandali, hindi iniwan ni Mich si Jam. Takot na takot daw na mapag-isa si Jam kahapon bago ito pumanaw. Binulungan ni Mich ang kasintahan para humingi ng tulong sa may kapal.
May sinulat siya, hindi namin maintindihan sa ilalim nun. Pero yung next nun na nabasa na namin is Lolo. Interpretation ng um, mommy niya or ng kuya niya is uh, baka lolo ni Jam, ganun tinatawag daw siya. Pero ako naisip ko baka iba kasi wala naman siyang tinatawag na lolo eh. Hindi, tawag, hindi lolo yung tawag niya sa, sa grandfather niya. Um, baka siguro pwedeng sa lolo yun or something. Kaya um, nagpo-post pa rin ako na nag-a-ask ako na ipag-pray pa rin natin si Jam.
Idinaan ni Mich sa isang madamdaming kanta ang mensahe para sa pumanaw na fiancé.
You are the song playing so softly in my heart. I reach for you. You seem so near yet so far.
Kwento naman ng mami ni Jam na si Maricar at kanyang kuya na si Yexel, nagbigay daw sa kanila ng lakas ng loob ang paglaban ni Jam sa cancer.
Talagang pilit niya po lumaban sa abot ng mga kaya niya. Yung laban, nakita ko na parang hindi na para sa kanya. Parang, parang mas more on para sa amin na lang, para sa tao na lang.
Ang iniisip ko, anak, magiging hero ka. Ikaw yung magiging inspirasyon ng mga may sakit na kahit na nasasaktan ka, still lumalaban ka, hindi ka bumibitaw.
Bumuhos din ang pakikiramay para kay Jam mula sa fans at mga nagmamahal.
Pakatatag ka po, Ate Mich. Kung nasan ka po, Kuya Jam, sana po maging masaya ka.
Cata Tibayan, nakatutok twenty-four oras.